Naku, low bat. Patay. Ano ko kaya bubuksan to?
Tito Mike Reviews, Moto Vlog, Ride Smart, Review Sharp.
Ayun, good day sa inyong lahat, no? So, magkakaroon lang tayo ng quick tutorial kung paano palitan ng battery ang ating keyless remote para sa Skygo Bolt one fifty. So, ganito lang naman magbukas ng rem-, keyless remote natin ng Skygo Bolt one fifty, no? Tanggalin ko lang muna yung, ah, silicone na ano, cover. Yung silicone cover, makikita nyo pala yan dun sa ating, ah, comment section. Ipopost ko yung link niyan. Ah, nagloloko pa kasi yung basket ko, no? So, may available yan na clear, tsaka itong smoke. So, smoke yung kinuha ko. So, ito na yung ating, ah, keyless remote. Ayan. So, tatanggalin nyo lang muna yung bottom part, which is yung ating key. Pipindutin nyo lang ito magkabilaan. Ayan. Tabi lang natin sila rito. Tapos, kung mapapansin nyo, expose yung part sa ilalim. Merong dalawang gatla dyan. Ayan. Dalawang gatla dyan sa kabilaan. Alalayan nyo lang siya ng manipis na bagay o kung meron kayong scissors, scissors na lang ang gamitin. Alalayan siya rito sa likod. Dito. Ayan. Tapos, bubukan nyo lang. Ayan. Ganun din sa kabila. Bubukan nyo lang. Hanggang sa magbukas na. <clears throat> So, bukas na siya. Ayan, bukas na siya. Makikita nyo yung chip. Aangat nyo lang yan siya para hindi malaglag yung pinaka-silicone sa loob tsaka ng mga button. So, ito siya. Makikita nyo yung board mismo nung remote. And andito yung battery. So, para makuha nyo yung battery, susungkitin nyo lang din dito sa ilalim. Ayan, dito. So, ang battery nga pala nito na bibili nyo is yung C R twenty thirty-two. Yun ang battery ng ating remote. Ayan. C R twenty thirty-two. So, pag ibabalik, itong may pangalan nyo nasa ibabaw, nakikita nyo may positive sign dyan. Positive sign din dito. Babalik nyo lang siya, slide nyo lang siya papasok. Tapos, yung battery ay naka-face dito sa may silicone area. Ayan. And then, pag ibabalik nyo itong takip, ito lang, unahin nyo rito sa ibabaw.
Tapos saka nyo siya ipapress para ma-close. Pag narinig nyo na yon, yung nagki-click na siya, close na yan siya. Tapos, balik nyo na lang yung susi. Ayan. Tapos, kung may cover yung inyong remote, lagay nyo lang ulit dito. Ayan. So, naka-cover na siya. Ayan na siya. Gagana na ulit yan. So, yun lang naman yung ating tutorial para sa remote ng Skygo Bolt one fifty. Kung meron kayong katanungan, mag-message lang kayo or mag-comment dito sa video na to. Thank you very much for watching.
Tito Mike Reviews, Moto Vlog, Ride Smart, Review Sharp.